Samantala, kung may pagkakamali sa inyong birth certificate at kailangan pang gawin para maitama ito, kung kailangan ng abogado at ng pagkilos ng hukuman pagpapalit ng entry sa isang birth certificate, yan ang ipapaliwanag naman sa atin ni Attorney JJ Atienza sa Bisig ng Batas.
Si John Paul ay nagtatrabaho bilang isang janitor sa isang opisina sa Pasay City. Hindi daw siya maisyuhan ng SSS ID dahil iba daw ang pangalan niya sa kanyang birth certificate. Ang nakasulat po kasi dito ay Jampul o Jampul imbes na John Paul. Malamang daw kasi ay ang hilot na nagpaanak sa nanay niya ang nagsulat ng information sa kanyang birth certificate. Itinatanong po ni John Paul kung kinakailangan pa niyang magbayad ng abogado upang mag-file ng petisyon sa korte. Ibig daw bang sabihin nito'y matatagalan pa ang pagkuha niya ng SSS? John Paul, dahil sa Republic Act 9048, ang pagtatama ng spelling ng iyong pangalan ay maaari nang magawa ng hindi na dadaan pa sa korte. Maaari na itong gawin ng mismong civil registrar ng munisipyo kung saan ka ipinanganak dahil ang problema mo sa birth certificate ay typographical o clerical error lamang. Ang ibig sabihin nito, nagkamali lamang sa spelling ng iyong pangalan. Pero hindi ka basta-basta pupunta doon para ipakorek ito ahora mismo. Kinakailangan na gumawa ka ng petition sa pamamagitan ng affidavit. Kinakailangan na ilakip mo dito ang certified true copy ng birth certificate mo at mga dokumento na sumusuporta sa tamang spelling ng iyong pangalan na maaaring paggayahan katulad ng school records or company ID. Pagkatapos nito'y kinakailangan na mapublish isang beses sa isang linggo sa loob ng 2 linggo ang petition sa isang dyaryo na may general circulation. Kinakailangan din na mayroon kang police o NBI clearance. Ang petition ay dapat may 3 kopya para sa Municipal Civil Registrar, isa sa Office of the Civil Registrar General at isa para sa iyo. Pagkatapos nito'y ipapaskil na ang iyong petition sa isang pansining lugar na madalas ipinapaskil ito sa bulletin board sa may lobby ng munisipyo. Pagkatapos ng 10 araw, may 5 araw upang maglabas ng desisyon tungkol dito ang Civil Registrar. Sa madaling salita, John Paul, hindi na aabot ng taon o ilang buwan ang pag-correct ng iyong pangalan sa birth certificate. Naway nakatulong kami sa iyo, John Paul. Kung kayo ay may mga katanungang legal, magpadala po kayo sa amin ng email sa ptv4newscenter@gmail.com. Ako po si JJ Jimeno Atienza, ang inyong bisig ng batas.